Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pag-no contact pala ang pinakamahina mong gagawing hakbang? Maraming lalaki ang iniisip na kapag pinutol nila ang komunikasyon, kapag naglaho sila sa dilim, babalik siya ng walang iba kundi dukha para ayusin ang sirang relasyon. Pero itanong ko sa'yo, nakakita ka na ba ng isang mataas ang halaga na lalaki na nagmamakaawa ng atensyon? Nakita mo na ba ang isang hari na tahimik na nagdadalamhati, umaasang may mapapansin sa kanyang pagkawala? Hindi. Kasi ang kapangyarihan hindi nanggagaling sa pag-iwas, nanggagaling ito sa kontrol. Ang no contact ay pagiging pasibo. Ito'y katahimikan na may kasamang pag-aalala, isang estratehiyang ginagamit ng mga lalaki kapag hindi nila alam kung paano talaga baligtarin ang lakas ng sitwasyon. At maging tapat tayo, kung handa na siyang umalis, sa tingin mo ba hahayaan niyang mapabago mo ang isip niya sa pamamagitan lang ng pagbalewala sa kanya? Hindi. Inaasahan na niya yan, naranasan na niya yan noon pa man. Pero ang hindi niya aasahan ay ang pagbabago mo. Ang hindi niya makikita ay ang tuluyang pag-angat mo bilang isang tao na hindi niya mapapalitan. Hindi mo siya pinapagsisihan na nawala ka sa pamamagitan ng pagkawala mo. Pinapagsisihan mo siya na nawala ka sa pamamagitan ng pagiging hindi niya matanggap, sa pagiging lalaking akala niya ay pwede niyang iwanan, pero sa huli, hindi niya magagawa. Sundan mo ako dahil ipapakita ko sa iyo kung paano ito gagawin ng tama. I-like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Ang kapangyarihan ay nasa kontrol, hindi sa katahimikan. Ngayon, magsimula na tayo. Numero 1, ang Stoic Mindset. Pagsasanay sa kontrol ng emosyon. Kaaway ng kapangyarihan ang emosyon. Sa sandaling ipakita mo sa kanya ang sakit mo, ang pagnanasa mo, ang pagkadismaya mo, talo ka na. Ang mahina na lalaki ay nagre-react, ang malakas na lalaki ay nagmamasid, at ang matatag na lalaki, siya ang kumukontrol. Dito kadalasang pumapalya ang karamihan ng lalaki. Akala nila ang lakas ay nasa pagpapanggap na walang pakialam, sa pagtigil ng komunikasyon ng malamig. Pero ang tunay na kapangyarihan ay nasa mas malalim na bagay, ang ganap na kontrol sa emosyon. Nang umalis siya, inaasahan niya ang reaksyon, siguro galit, siguro lungkot, siguro isang desperadong pagsubok na balikan siya. Pero ang hindi niya inaasahan ay ang kawalang pakialam. Hindi peke na kawalang pakialam. Hindi mahina na pagpapanggap na hindi apektado habang palihim na che-check ang telepono bawat 5 minuto. Hindi, tunay na paglayo. Isang antas ng mastery sa sarili na parang naguguluhan siya kung nagkaroon ba talaga siya ng epekto sa'yo. Alam mo, hindi nagsisisi ang babae na iniwan ang lalaking nagre-react. Nagsisisi sila na iniwan ang lalaking hindi nangangailangan sa kanila.
At ito ang matinding katotohanang hindi nauunawaan ng karamihan sa mga lalaki. Sa sandaling ma-realize niyang hindi mo siya hinahabol, hindi ka nagmamakaawa, at hindi mo man lang kinikilala ang pagkawala, nagbabago ang tingin niya sa'yo. Inaasahan niyang makikita kang nahihirapan. Inaasahan niyang mararamdaman niyang mahalaga siya sa sakit mo. Pero sa halip, nakasalubong niya ang katahimikan. Hindi ang desperadong uri, kundi ang makapangyarihang uri. Ang uri na nagsasabi, "Hindi ako natitinag." Ito ang pinakapuso ng Stoicism. Hindi ang pagsupil sa emosyon, kundi ang pagsasanay sa mga ito. Hindi ang pagpapanggap na walang pakialam, kundi ang tunay na marating ang antas kung saan ang pagkawala niya ay wala kang epekto. Kung saan nananatili ang landas mo, kung saan hindi natitinag ang focus mo sa mga layunin at pagpapabuti sa sarili. Ang isang Stoic na lalaki ay hindi nawawala sa sarili dahil sa pansamantalang pagkawala. Siya ay nag-a-adjust. Siya ay bumabangon. Inililipat niya lahat ng enerhiya sa kanyang sarili. At dito nagsisimula ang pagbabago sa isip niya. Nagsisimula siyang magtanong, "Mahalaga ba talaga ako sa kanya?" Inuulit-ulit niya ang mga sandali, ang mga usapan, naghahanap ng palatandaan kung nagkaroon siya ng tunay na epekto. At dito pumapasok ang pagdududa. Dito niya sinisimulang questionin kung tama ba ang desisyon niya. Hindi dahil nagmamakaawa ka, hindi dahil naglaho ka, pero dahil naging isang bagay ka na hindi niya inaasahan, ganap na hindi matitinag. Intindihin ito. Ang kapangyarihan mo ay nasa presensya mo, hindi sa pagkawala mo. Mahina ang no contact dahil iniisip nitong sapat na ang pagbaliwala sa kanya. Hindi iyon totoo. Ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa mastery ng emosyon mo ng ganap na hindi mo na kailangang baliwalain siya dahil wala na siyang kabuluhan sa'yo. Iyan ang klase ng lakas na nagpapasisi sa isang babae na nagduda sa'yo noon. Kontrolin ang sarili mo at makokontrol mo ang laro. Numero 2. Ang madilim na sikolohiya ng reverse attraction, hindi tungkol sa pag-ibig ang atraksyon, tungkol ito sa kapangyarihan. At ang kapangyarihan ay nakabase sa isang bagay, kawalang katiyakan. Sa sandaling sigurado ang babae na hawak ka na niya, nawawala ang interes niya. Pero sa sandaling magsimulang magtanong kung nasaan siya sa buhay mo, nawawala ang kapayapaan niya. Dito madalas nagkakamali ang karamihan sa mga lalaki. Akala nila ang atraksyon ay patunay ng halaga nila, pagbibigay ng sobra-sobrang atensyon, pagpapakita kung gaano sila kainteresado. Pero sa totoo lang, habang mas sigurado siya sa nararamdaman mo, mas nababawasan ang pagpapahalaga niya rito.
Ang kalikasan ng tao ay hinahanap ang bagay na tila laging malayo. Ang isip ay naglalaway sa bagay na hindi lubos na mahawakan. Kaya't ang mga babae ay naaakit sa mga lalaking misteryoso, mga lalaking hindi madaling basahin ang emosyon na parang naroroon pero malayo, na tila abot kamay pero hindi talaga maabot. Nang umalis siya, inaasahan niyang hawak niya ang lahat ng kapangyarihan. Akala niya makakalimutan niya at ikaw naman ay nandyan lang naghihintay, madaling hulaan, madaling unawain. Pero paano kung hindi ka ganoon? Paano kung sa halip na mag-no contact, sa halip na maglaho tulad ng ibang lalaki, naging ibang tao ka, isang misteryo? Isipin mo ito, sa halip na i-block siya, nananatili kang nakikita. Sa halip na mag-react ng emosyonal, nananatili kang kalmado. Pero sa halip na maging pareho kang lalaking iniwan niya, nagbago ka, dahan-dahan, hindi halata. Napapansin niya ang pagbabago, baka sa mga kaibigan ninyo, baka sa social media, o baka sa personal na pagkikita. May pagbabago. Hindi ka na pareho. Hindi siya makapaniwala kung nakabangon ka na ba, kung nagbago ka na, kung may kontrol pa ba siya sa'yo. Dito nagsisimulang kumalat ang pagdududa. Hindi nagsisisi ang mga babae na nawala ang lalaking naghihintay lang sa kanila. Nagsisisi sila sa lalaking maling nasukat nila. At ang pinakamadaling paraan para mapaisip siya sa lahat, tigilan ang pagiging predictable. Baguhin ang mga pattern mo. Kung inaasahan niyang maglalaho ka, huwag. Kung inaasahan niyang hahabulin mo siya, huwag. Kung inaasahan niyang magiging duwag ka, umangat ka. Pabayaan mo siyang maramdaman ang nakakabagabag na kawalang katiyakan. Pabayaan mo siyang magtanong kung talaga bang hawak niya ka noon. Ito ang madilim na sikolohiya ng atraksyon. Huwag mong hayaang maramdaman niyang kontrolado niya ang isip mo. Habang mas hindi mo kayang hulaan, mas nagiging mahalaga ka sa mga mata niya. At kapag nangyari iyon, hindi niya mapipigilang isipin ka. I-like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Ako ang premyo. Numero 3. Muling pagtatag ng iyong halaga. Pag-angat na, hindi na makikilala ang pinakamalaking pagkakamali ng isang lalaki pagkatapos ng breakup ay ang manatiling nakatigil. Kung mananatili kang pareho ng lalaking iniwan niya, pinatutunayan mo sa kanya na tama ang desisyon niya. Pero kung magbabago ka, kung magiging mas mahusay ka, pipilitin mo siyang kwestiyonin ang lahat. Dito madalas pumapalya ang karamihan ng lalaki. Namumuhay sila sa sakit. Nasasayang ang oras sa sobrang pag-iisip, sa pagbalik tanaw, sa paghihintay na babalik siya. Pero ang katotohanan, sa sandaling tumigil ka sa paghihintay, doon ka nagsisimulang manalo.
Sa ngayon, naniniwala siya na alam na niya ang halaga mo. Naniniwala siya na nakita na niya lahat ng kaya mong ibigay. At iyan ang pinakamalaking pagkakamali niya dahil ang lalaking iniwan niya ay wala na. Ang pinakamakapangyarihang magagawa mo ay maging isang taong hindi niya inaasahan. Isipin mo ito. Lumilipas ang mga buwan at nagkakainteres siya na alamin kung kamusta ka, baka sa pamamagitan ng mga kaibigan ninyo, baka sa social media. Pero sa halip na makita siyang lalaking stagnant na natigil sa nakaraan, makikita niya ang isang bagay na kakaiba. Isang lalaking mas matalas, mas kumpiyansa. Isang lalaking ang buhay ay umangat ng husto na halos hindi na niya makilala. Alam mo, hindi dahil namimiss mo ang isang tao nang nagsisisi ka. Nagsisisi ka dahil na-realize mong hindi mo na siya muling makukuha. At nangyayari lang iyan kapag muling binuo mo ang sarili mo para maging napakalakas, napakakaakit-akit, naramdam niya ang pagkawala mo ng malalim. Hindi lang ito tungkol sa pagpapaganda ng itsura. Ito ay tungkol sa pagbabago ng buong presensya mo, ang mindset mo, ang katawan mo, ang mga pangarap mo. Lahat ng dati niyang kilala tungkol sa'yo ay kailangang maging lipas na. Ito ang sikreto para mapagsisihan ka niya. Hindi sa pag-asa, hindi sa paghihintay, kundi sa pag-unlad. Hindi mo siya gusto nang bumalik. Gusto mong maging bersyon ng sarili mo na magpapatanong sa kanya kung bakit siya umalis. At sa sandaling ma-realize niya na lumagpas ka na sa kanya, doon niya mararamdaman ang tunay na sakit. Hindi ang sakit ng pagkawala mo, kundi ang sakit ng pagkawala ng pagkakataong makasama ang lalaking naging ikaw. Hindi ka naghahabol. Lumalampas ka. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Lumalampas ako. Hindi ako naghahabol. Numero 4. Ang psikolohikal na kapangyarihan ng social proof. Hindi gusto ng mga babae ang lalaking walang gustong-gusto. Gusto nila ang lalaking hinahangaan ng iba. Kaya't isa sa pinakamakapangyarihang armas sa arsenal mo ang social proof. Kapag naniwala siya na hinahanap-hanap ka, kapag nakita niyang marami ang naakit sa'yo, kapag narinig niyang umuunlad ka sa buhay, agad-agad magbabago ang tingin niya sa'yo. Kasi sa isip niya, kapag nakikita ng iba ang halaga mo, magsisimula siyang magtanong, may napalampas ba ako? Sa ngayon iniisip niyang kilala na niya ang halaga mo. Umalis siya ng sigurado na tama ang desisyon niya. Pero sa sandaling makita ka niyang umuunlad, hindi nag-iisa, hindi desperado, kundi napapalibutan ng atensyon, unti-unting bumabagsak ang kumpiyansa niya at dito madalas pumapalya ang mga lalaki. Nag-iisa sila. Nag-no contact. Naglalaho, umaasang iisipin sila niya. Pero mahina yan. Kasi ang totoo, hindi nagsisisi ang babae na nawala ang lalaking unti-unting naglaho.
Nagsisisi siya sa lalaking naging gusto ng iba. Hindi mo kailangang magsalita kahit isang salita sa kanya. Kailangan mo lang makita. Siguro sa social media, siguro sa mga mutual friends, siguro mapadaan lang siya at mapansin niyang may pagbabago. Ang enerhiya mo, ang kilos mo, ang paraan ng pagdala sa sarili, ang effortless na paraan mo ng pagkuha ng atensyon. Lahat ng yan ay nagpapadala ng malinaw na mensahe. Ako ay isang lalaking may halaga at ang lalaking mataas ang halaga, hindi nag-iisa ng matagal. Kaya't kailangang paigtingin mo ang presensya mo, palawakin ang social circle mo, makipagkilala sa mga bagong tao, maging nakikita sa mga lugar na nagpapakita ng status, kumpiyansa at tagumpay. Habang mas marami siyang nakakakita ng pagpapahalaga sa'yo, lalo siyang nagdududa kung tama ba ang ginawa niya. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, walang babaeng gustong maramdaman na sumuko siya sa isang lalaking naging premyo para sa iba. Tigilan ang pagiging invisible. Ipakita mo ang halaga mo. Hindi sa paghahabol, hindi sa pagmamakaawa, hindi sa pagsasalita. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Ako ay nakakabighani ng walang kahirap-hirap. Numero 5, estratehikong lamig, hindi no contact. Kundi indiferensya. Predictable ang no contact. Inaasahan niya yan. Akala niya maglalaho ka ng tuluyan o babalik kang nagmamakaawa. Pero ang hindi niya inaasahan ay isang mas makapangyarihang bagay, estratehikong lamig. Hindi katahimikan, hindi pag-iwas, kundi isang antas ng emosyonal na indiferensya na magpapatanong sa kanya ng lahat. Karamihan sa mga lalaki ay nag-no contact na umaasang mamimiss sila. Pero ang pag-asa ay kahinaan. Ang lalaking may mataas na halaga ay hindi kailangang umasa. Pinaparamdam niya ang pagkawala niya sa paraang lulupigin ang kanyang katiyakan. Hindi ito tungkol sa tuluyang pagwawalang bahala sa kanya. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa kanya, sa tahimik pero makapangyarihang paraan, na ang kanyang presensya o kawalan ay wala talagang epekto sa buhay mo. Na nung umalis siya, hindi ka niya sinaktan, pinalaya ka niya. Isipin mo ito, nag-message siya, baka casual lang o nag-like lang sa social media. Karamihan sa mga lalaki ay tatanggapin ito nang walang pansin o sasagot ng sobrang saya. Pareho yan ay mali. Ang pagwawalang bahala ay nagpapakita na naglalaro ka lang.
Ang sobrang saya naman ay nagpapakita na hawak pa rin niya ang kontrol. Sa halip, gawin mo ang mas nakakagulat. Sagutin mo pero may pagkahiwalay. Maikli ang sagot, kumpiyansa, parang walang pakialam. Sasagot ka lang kapag gusto mo, hindi kailanman agad-agad. Kalma ang tono mo, diretso at emosyonal na hindi mabasa. Hindi ka nagtatanong kung kumusta siya, hindi mo siya bibigyan ng kasiyahan na makita kang nahihirapan. Ang malamig at estratehikong indiferensyang ito ay nagpapabago ng isip niya sa matindi. Napapaisip siya sa sarili niya. Inaasahan niyang siya ang kontrolado. Inaasahan niyang predictable, saga. Pero ngayon nagtatanong siya, bakit parang wala siyang epekto sa'yo? Nagmalasakit ba siya talaga? Dito nagsisimula ang kanyang pagka-frustrate at pagkatapos ay pag-obseso. Mas makapangyarihan ang indiferensya kaysa no contact dahil ang katahimikan ay inaasahan. Pero ang lalaking nananatiling naroroon pero ganap na hindi naaapektuhan ng babae, iyon ang hindi mapigilan, maging hindi mabasa. Maging emosyonal na hindi matandaan. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Hindi ako matandaan. Numero 6, ang sining ng paghahabol sa iyo. Ang babae ay naghahabol lang sa bagay na takot niyang mawala. Sa sandaling naniwala siyang hawak ka na niya, tumitigil siyang pagpapahalaga sa iyo. Pero kapag nilikha mo ang kakulangan, kapag binago mo ang dynamics na siya ang naiwan sa likod, doon nagbabago ang laro. Karamihan sa mga lalaki ay nagkakamali sa paghahabol ng masyadong maaga o sobrang paglayo ng tuluyan. Pareho yan ay predictable. Pareho yan nagpapadali sa kanya na ikategorya ka bilang isang desperadong naghahanap ng atensyon o bilang isang mapait at malayo. Pero ang lalaking mahirap unawain, yung hindi niya maintindihan ng buo, iyan ang lalaking hindi niya mapigilang isipin. Paano mo siya pipilitin na habulin ka? Kontrolin ang ritmo ng inyong komunikasyon. Kapag siya ang nag-umpisa, hindi mo siya kailangang baliwalain, pero hindi mo rin siya bigyang prioridad. Sasagot ka sa oras mo, may kumpiyansa at emosyonal na pagkahiwalay. Bigyan mo siya ng sapat para mapukaw ang interes niya, tapos magpahinga ka muna. Mag-drop ka ng casual na comment, simpleng sagot, tapusin mo uli sa katahimikan. Nagiging sanhi ito ng mental friction. Inaasahan niyang hahanapin mo siya o mawawala ka, pero ngayon ay parang nasa psychological limbo siya, nagtatanong kung bakit hindi niya nakukuha ang buong atensyon mo. Epektibo ito dahil sinasamantala nito ang malalim na takot sa psikolohiya ng tao.
Ang takot na mawala ang mahalaga ng walang kasiguruhan. Kapag naging unpredictable ka, lalong kailangan niyang patunayan ang sarili niya sa'yo. At ito ang susi, huwag siyang bigyan ng buong kasiguruhan. Kapag nagsimula siyang magpakita ng interes, huwag mo siyang agad gantimpalaan. Panatilihin ang balanse. Panatilihin ang tensyon. Hindi ka na ang naghihintay, siya ang naghahabol. At habang pinananatili mo ang iyong postura, lalo siyang nagiging mas gusto. Ito ang sining ng pagpapabalik ng kanyang investment sa'yo. Pabayaan mo siyang maramdaman na siya ang kailangang manalo sa'yo muli. I-like ang video na ito, mag-subscribe, at mag-comment sa ibaba. Ako ang mangangaso, hindi ang inahabol. Numero 7, ang kapangyarihan ng paglayo at ang tunay na pagseryoso. Dito ang pinakamalakas na hakbang na kayang gawin ng isang lalaki ay hindi ang pananahimik. Hindi rin ang pagpapanggap na okay lang siya. Ito ay ang paglalakad palayo at tunay na seryosohin ito, hindi bilang panlilinlang, hindi bilang isang pagsubok, kundi dahil alam mo ang tunay mong halaga, dahil alam mong walang babae, walang sitwasyon, at walang pagkawala ang makakaapekto sa isang lalaking pinahahalagahan ang sarili higit sa lahat. Narito ang masakit na katotohanan, sanay ang mga babae sa mga lalaking nananatili. Inaasahan nilang nasa likod ka lang palagi, handang bumalik kapag nagbago ang isip nila. At iyan ang dahilan kung bakit hindi nila nirerespeto ang karamihan sa mga lalaki. Pero kapag totoong kumalas ka, kapag lumayo ka ng walang pag-aalinlangan, ng walang baling tanaw, may nakakatakot na nangyayari sa isip niya. Nare-realize niyang nagkamali siya ng sukat sa'yo. Kita mo, karamihan sa mga lalaki ay nagpapanggap lang na lumalayo. Pinutol ang komunikasyon pero palihim na umaasa pa ring mag-message siya. Sinasabing naka-move on na pero sinusubaybayan pa rin ang bawat galaw niya. At nararamdaman ng mga babae diyan. Ramdam nila kung emosyonal at mental na konektado pa rin ang lalaki sa kanila. Pero kapag dumating ka sa puntong wala ka ng pakialam, doon niya mararamdaman ang bigat nito. Isipin mo ito, susubukan niyang mangakit ulit. Baka sa isang casual message, isang random na like o isang pa-cute na paraan para makita kung magre-react ka. Sa halip na baliwalain siya o magpakita ng sobrang saya, gagawin mo ang mas makapangyarihang bagay. Sasagutin mo siya bilang isang lalaking wala nang inaasahan mula sa kanya. Magalang, maikli at ganap na walang emosyon. Ang inaasahan niya ay makakita ng palatandaan na may hawak pa rin siyang impluwensya sa'yo. Sa halip, mararamdaman niya ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Ang paglayo mo kung saan dati ay atensyon ang nandoon. Dito nagsisimulang pumasok ang pagsisisi, hindi dahil namimiss ka niya, kundi dahil nare-realize niyang wala na siyang kontrol sa'yo. At diyan tuluyang lumilipat ang kapangyarihan.
Dahil ang lalaking lumalakad palayo at hindi na lumilingon ay ang lalaking hinding-hindi malilimutan. Huwag mong hayaang maramdaman ng isang babae na siya ang sentro ng mundo mo. Huwag mong hayaang isipin niyang sapat na ang pagkawala niya para sirain ka. Ikaw ang premyo at tanging ang mga taong karapat-dapat lang ang dapat makadama ng enerhiya mo. Lumakad kang parang hari at hinding-hindi ka niya makakalimutan. I-like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Lumalakad ako bilang isang hari. Numero 8. Ang tahimik na paghihiganti, panalong walang kailangan. Sabihin ang pinakamatinding paghihiganti ay hindi galit. Hindi ito ang pagpapatunay. At lalo hindi ito ang pagbabalikan ninyo. Ang tunay na paghihiganti ay ang manalo ng wala siya. Walang argumento, walang paliwanag. Walang desperadong pagpilit na makita niya ang halaga mo. Puro, malinaw at hindi matatawarang tagumpay lang. Sa ngayon, inaasahan niyang unti-unti kang mawawala. Akala niya tatahimik ka lang, baka humanap ng iba, baka mamuhay ng pangkaraniwan. Pero ang hindi niya inaasahan ay ang makita kang mag-evolve sa isang bagay na napakalakas, hindi na maabot na magmumulto sa kanya. Inaasahan niyang makakalimutan ka niya. Pero kapag nakita niya ang tagumpay mo, kapag na-realize niyang naging isang taong hindi na niya kailanman mapapalitan, doon magsisimula ang tunay na sakit. Isipin mo ito, nagbabrowse siya sa social media isang gabi, wala man lang iniisip tungkol sa'yo at bigla naroon ka. Mas matikas, mas maayos, mas makisig, napapalibutan ng mga tao, maaaring naglalakbay, maaaring binubuo na ang sariling imperyo. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang bagay na hindi niya inasahan, inggit. Akala niya mananatili kang ganon. Akala niya hindi ka magbabago. Pero ngayon, nakita niya kung anong klaseng lalaki ang naging ikaw at pumasok sa isip niya ang isang tanong. Nagkamali ba ako? Ito ang dahilan kung bakit ang paghihiganti ay hindi kailanman tungkol sa komprontasyon. Hindi ito tungkol sa pagpapatunay na mali siya. Sa sandaling subukan mong ipakita sa kanya kung anong nawala sa kanya, talunan ka na. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay nasa lubos na pagtutok sa sarili. Sa ganap na paninindigan sa iyong sariling pag-angat, na wala nang saysay ang opinyon niya. Nagsisisi lang siya kapag na-realize niyang may mahalaga siyang hawak noon at pinakawalan niya. Tahimik ang tagumpay. Ang pag-evolve hindi nangangailangan ng pagpapatunay.
Kapag umabot ka sa puntong ang presensya o kawalan niya ay wala ng epekto sa direksyon mo, doon niya mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. At sa oras na yon, huli na, dahil ang lalaking iniwan niya, wala na. Napalitan na ito ng isang mas makapangyarihang nilalang. Ang pinakamabisang paghihiganti mo ay hindi mga salita, kundi ang pagbabago mo. I like ang video na ito, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba.